Ang GomBurZa ay isang termino na tumutukoy sa tatlong paring Pilipino na binitay noong Pebrero 17, 1872, sa panahon ng kolonyal na pamamahala ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang kanilang mga pangalan ay Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora. Si Mariano Gomez ay ipinanganak noong Agosto 2, 1799 sa Santa Cruz, Maynila. Siya ay naging pari noong Setyembre 11, 1824 at naglingkod sa iba't ibang parokya sa Cavite, Batangas at Laguna. Si Jose Burgos ay ipinanganak noong Pebrero 9, 1837 sa Vigan, Ilocos Sur. Nag-aral siya sa Unibersidad ng Santo Tomas at naging pari noong Disyembre 17, 1864. Si Jacinto Zamora ay ipinanganak noong Marso 17, 1835 sa Pandacan, Maynila. Nag-aral siya sa Colegio de San Juan de Letran at naging pari noong Disyembre 17, 1864. Ang tatlong pari ay kilala sa kanilang adbokasiya para sa mga reporma sa pamahalaang kolonyal ng Espanya at sa Simbahang Katoliko. Sila ay kritiko sa mga pang-aabuso ng mga prayle na may kontrol sa simbahan sa Pilipinas, kabilang ang pagpataw ng buwis at ang paggamit ng sapilitang pagtrabaho ng mga katutubo. Noong 1872, nagkaroon ng pag-aalsa sa Cavite Arsenal na sinisi sa mga paring Pilipino. Sina Gomez, Burgos at Zamora ay inaresto at inakusahan ng sedisyon, rebelyon at pakikipagsabwatan sa pag-aalsa. Sila ay isinailalim sa isang maikling paglilitis at hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng garote. Ang kanilang pagbitay ay nagdulot ng galit sa mga Pilipino na itinuring ang mga pari bilang mga martir para sa kanilang layunin. Ang pangyayaring ito ay naging mitsa ng Rebolusyong Pilipino laban sa kolonyal na pamamahala ng Espanya. Ang GomBurZa ay nagbigay ng inspirasyon at matapang na paninindigan laban sa pang-aabuso ng mga prayle at pamahalaang Kastila noong panahon ng kolonyalismo. Sa pamamagitan ng kanilang mga adbokasiya sa mga isyung panlipunan at pang-ekonomiya, nagkaisa sila upang bigyan ng boses ang mga Pilipino laban sa pang-aabuso ng mga kolonisador. Ang kanilang pagkakabitay ay nagsilbing mitsa upang magising ang damdamin ng mga mamamayan at mag-udyok ng paglaban sa pamahalaang Kastila. Ang kamatayan ng GomBurZa ay naging katalista para sa malawakang paghihimagsik ng mga Pilipino laban sa kolonisasyon at pang-aapi. Ang kanilang sakripisyo ay nagdulot ng pagbabago sa damdamin ng mga Pilipino na naging mas determinado sa pakikibaka para sa kalayaan.
Bilang mga martir ng bayan, pinarangalan sila sa iba't ibang paraan sa buong bansa. At ang kanilang legacy ay ang pagbibigay ng inspirasyon sa mga susunod na henerasyon upang ipaglaban ang kalayaan at dignidad ng Pilipinas. Ang buhay ng GomBurZa ay nagturo ng mahahalagang aral bilang mga bayani. Una, ipinakita nila ang pagiging matapang at paninindigan sa katuwiran, na hindi natatakot sa mga mapang-abusong may kapangyarihan at handang isakripisyo ang buhay para sa kapakanan ng mga Pilipino. Pangalawa, ang kanilang pakikibaka para sa katarungan at kalayaan ay nagpakita na ito ay hindi lamang para sa sariling interes, kundi para sa kaginhawaan at kalayaan ng lahat ng mamamayan. Pangatlo, binigyang halaga nila ang kritikal na pag-iisip at pag-aaral bilang mga susi sa kanilang paninindigan at pagsusulong ng mga reporma. Panghuli, ang kanilang pagmamalasakit sa kapwa at sa bayan ay nagpakita ng tunay na dedikasyon at inspirasyon para sa mga tao upang maging tagapagtanggol ng kanilang kapwa at bayan. Sa kabuuan, ang mga aral mula sa buhay ng GomBurZa ay nagpapakita ng halaga ng pagkakaisa, matapang na paninindigan, at pagmamalasakit sa kapwa at bayan. Ang alaala ng GomBurZa ay patuloy na pinararangalan sa Pilipinas na may mga estatwa at monumento na itinayo bilang paggunita sa kanila at mga paaralan at kalye na ipinangalan sa kanila.